Alam niyo ba na bago pa sumikat si Red Baron, may isang piloto na tuluyang nagpabago sa kasaysayan ng labanan sa himpapawid? Kilalanin natin si Oswald Boelcke, ang kinikilalang ama ng makabagong air combat. Noong unang digmaang pandaigdig, hindi lang siya basta isang ace pilot. Siya ang bumuo ng mga estratehiya na naging pundasyon ng lahat ng susunod sa kanya. Ang pinakamalaki niyang ambag, ang Dicta Boelcke. Ito ang kauna-unahang rulebook para sa mga fighter pilot, mga simpleng prinsipyo tulad ng laging atakihin mula sa likuran ng araw at huwag kailanman iiwan ang iyong wingman. Hanggang ngayon, ang mga aral na ito ay itinuturo pa rin sa mga piloto sa buong mundo. Ang kanyang legasya ay hindi lang nasa bilang ng kanyang mga panalo, kundi sa libu-libong buhay na nailigtas ng kanyang karunungan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa iba pang makasaysayang sandali.